So mga idol, ayan, ikaduha na ning karera mga idol. Ang nagbangga ni mga idol, Alegria Cebu gihapon ni mga idol ug iyang kontra mga idol, Santa Cruz Tayasan mga idol. Maunay magkalaban karon mga idol. Atong lantawon mga idol ug kinsa gyud makadaog nila nilang duha ron mga idol.
Klaro kay na oh.
Ayan na mga idol, arangkada na mga idol. Ayan na. Tuwa na mga idol. Ah, sus. Hula. Nibulhot ra magkalit ang Santa Cruz Tayasan mga idol. Gibiyaan man ang Alegria Cebu mga idol. Ana duot jud. Ah, kusuga Santa Cruz Tayasan mga idol oh. Bira gyud, bira kana. Hala ka dira. Alayo na kayo mga idol. Tuwa na sa lawod mga idol. Mutuyok na sila atong plug nga gibutang mga idol oh, nay pula nga plug. Mabal-an na to ron mga idol og kinsa gyoy naguna nila inig. Balik mga idol. Tuwa na mga idol, niliko na sila mga idol. Ang nagbangga ani mga idol, Santa Cruz Tayasan ug Alegria Cebu gihapon mga idol. Tuwa na mga idol, niliko na mga idol. Niliko na. Gauna ra gihapon ang Santa Cruz Tayasan mga idol oh. Kusog kaayo mga idol, gasilit lang mga idol oh. Layo ag biya ang Alegria Cebu mga idol. Layo kay biya mga idol oh. Ah, kusugas Santa Cruz Tayasan mga idol oh. Kusog kayo mga idol. Shout out sa Santa Cruz Tayasan mga idol. Baling kusuga yung pambot mga idol. Layo na kayo biya mga idol. Ang Alegria Cebu mga idol. Tuwa na gyud mga idol. Layo na kayo mga idol. Layo na kayo gyud. Kana basin mo apas pa na ron mga idol. Nihabol mga idol, nihabol. Ana na nato mabal-an ron mga idol. Inigbalik nila mga idol. Ana na ang final nato makita mga idol ug hapit na sila sa finishing. Adi ana mga idol, nagbalik na mga idol. Kusog rin gihapon ang Santa Cruz Tayasan mga idol. Layo kay biya ang Alegria Cebu mga idol. Ah, baling kusuga ang Santa Cruz Tayasan mga idol oh. Ah, sus. Sus. Oh. To arag Alegria Cebu mga idol oh. Perting layo ag biya mga idol. So nakadaog yun ang Santa Cruz Tayasan mga idol oh. Ah, kusog kayo. Di arag Alegria Cebu mga idol. Perting layo ag biya.